Sir.
Ano na naman, Chief? Ako nga nagtako, ang kulit mo. Pupunta pupunta kayo dito, barinig ko kayo.
Wala na tayong pag-uusapan pa kasi umamin ka eh.
Wala talaga ba pag-uusapan? Ba't nandito kayo? Birahin ko kayo eh.
Down one. Lumabas yung isa. Down two, down two, down two.
Way back, sabi nyo hindi makaka-take off. Ba't ngayon kami na main act? Alam ko rin kung ba't nagwawala ka. Isa ka rin sa nabura sa mapa.
Down.
Tara, tara. Iwas crossfire, pre, ah.
Lalala pa masakit kasi di na sila kilala. Alam kong Makirot, planeta bilog.
Down one.
Pero swerte sa amin lang paikot. Sinasabi nyo na di pa hinog, nakatalikod. Palibasa kasi di kayo belong. Kayong mga ingit, di madali maging isang ingit.
Doon sa ano ah, ingat sa bando.
Baka ano siya, warning na nasa likod.
Down.
Kasi wala yung lunas, lunas, lunas. Kayong mga ingit.
Sama, sama na kayo.
Saan na left side, madami ka.
Gago.
Dami dito.
Hindi kayo mag-
Hmm, down one. Oh, down two.
Walang mabuhay ng tahimik. Ang dami lang mapanghusga
Down three. Down three.
Down dalawa.
Kasi di sila kasama sa gimmick.
Down one.
Ang dami niyong problema, ba't nyo ba ako sinisilip? Bitch, this is how I live.
Sa baba.
Down one, down one.
Saan kayo?
Down one.
Gigil.
Gago, pulis yan.
Ng papel nung ako'y dumating.
Down one.
Sinubukan nila akong tibagin. Kaso nga lang kahit anong gawin ay di nila ako masira. Mga peke na barako at siga. Wala namang napapala tong mababahong hila ng hila. Sabay-sabay lang naglawitan ng itong mga ingit.
Down, down one.
Di madali maging isang ingit. Oh, yan ang sakit na mahirap gamutin. Kasi wala yung Lunas, lunas, lunas.
Down, down, down.
Kayong mga ingit. Dahil wala yung lunas, lunas, Masama mainggit.
Down yung isa.
Kasi wala yung lunas.
Down, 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 down.
Sige, baba mo sila, Chief. Baba mo sila, Chief.
Down, down, down.
Ang ipis ka.
Down one. Down two. Down two, down two, down two.
Lakas mo talaga.